Pila kay mo ah?
Nag-abot duha ako pa dong, napa isa mo abutay na pod.
Unsa man na ninja?
Oh, ay dili siya ninja kani ako kay Flash, imuha ninja. Nindot kay masudlanan mga madam on, dili na ko nilabay kay nindot kayo. Nindot kay pang massage, massage, oh.
Pa pareha man na sa akong solar gud nga sudlan ha.
Napa di mo ha? Hala, grabe gisuki na mga grinder dong.
Sunod man.
<laughs> Nagsunod.
Shopee maabot. Unsa to?
Flash.
Flash to ganina.
Flash GNT wala naman GNT dire.
Flash, Margosa naman nila no.
Oh, ano yung flash?
Maragusan.
Ninja ban, itago mo ninja ban.
Tago nga.
Na pati Shopee ro.
Wala dito ni muna.
Di ba Shopee man to? Amo na to, no?
Dili, mo na to ginaw sa Shopee dito ra sa ang career lang nila ang nagpadalhan. Unsa din na imong suda na?
Lagaraw. Lagaraw kawit.
Layo ano Tagum?
Layo layo eh.
Tuyo gid hatod. Kahatag ka nagtip ana ron. Layo layo ben Tagum.
Depende, depende ra sa mga tagiya.
Unsa nga tip? Kanang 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 XXX o kanang kuan?
Ha? Fingertip.
Gira.
Fingertip. Fingertip.
Pila kaya?
Talaga Depende na sa customer.
Unsa kita?
Gani.
Di man may pwede mamugos.
Mo gani. Hatag kag tip ron. Pugos ko gini hatag ron. Ha?
Cellphone ako ba?
<laughs> Are to dara gi-charge man to. Laza.
1,064.
Igaan ra man lagi. Gaan ra man. Gaan ra unsay soda to? Ti unboxing na to.
Ah, kuan na na, magasolina na ng kuan.
Ay, kayo sa boss.
Salamat. Salamat po sa paghatod.
Ayaw, kataga mga layo ha.
Ay, <laughs> ay, ito mo taga mani kay tinagko mo ginatagan. <laughs> Salamat kayo boss.
Salamat po sa paghatod.
Tingala gani ko kapatay wala na ba yung duol duol.
Sige daw, unboxing na kay bato na i-continue.
Ninja. Sa una gisugat din ako ning kuan.
I-unwrap. Sugat niya kuan.
Dili og palibasan oh kana ako mga
Ang dili.
Ay, oh, diha ron mitaman gid sa una.
kana akong mga machine.
Nya.
Diyan ako nagisugat eh.
Nya kaning daghan mag customer mo ingon ba nga padritso na lang.
Mo gani.
Oh, moadra sila.
Hatod na lang kay mo add man pud ang uban.
Gani. Ah, maginahatod na lang pud namo.
Dali, dayon, dali.
Salamat kayo boss.
Oo. Yun to.
Unsay pangutana nimo? Ha?
Ano po yung Shopee?
Nana po Shopee.
I-unboxing ta, guys.
Yan, unboxing ta jo, unboxing.
Sige na yun na.
Labay ko ng papel na ko. Katong na akong kuan para makuan mayabong ko mantika. Katuhok na ako sa mantika. Daw daw daw, unsay lagay ana? Ay lagay.
Ano ra din eh.
Sunod.
Made in. Ah, klaro kayo. Made in. Klaro kay made in. China.
Made in.
Made in you later. Open mo na dali kay may customer.
Ang taas ang customer ni boss.
La pusil.
Ay, kana di ay. Dulaan. Mo din ang sulod ay, mga madam. Ay, mo din ang gi-order di ay.
Pusil man na.
Dulaan mo na.
Pusil.
Irgan. So mo din na order, mga madam, oh, iya pang symbol. So dili na lang ko kutob. Bye-bye.